Pag tumingin ka halimbawa sa Shopee at sa Lazada, eh, $100 lang, maganda na pong brand ng isang body cam.
Idol ko, niloloko mga Pilipino. Sinungaling daw ang loko.
I would like to put in record that I fully support the budget of the DILG. And just like Senator Villanueva, which he stated that he fully supports the appointment of Secretary Jonvic Remulla to the DILG, me being also a member of the CA. So you have my green light. Anyway, my questions will focus mostly on the PNP simply because most of the complaints and issues being tackled on my show, Wanted sa Radyo, pertains to the Philippine National Police. And I will start by asking about the body cam. Mr. President and the good sponsor, meron ho bang budget ang PNP para sa body cam ng mga police operatives natin?
For 2024, ang budget po ay 807.3 million. Ito po ay makakabili ng 24,454 units, Your Honor.
Yung po ba, good sponsor, ay ginagamit na ng ating mga police? Fully utilized na po ba yon?
For procurement pa ho, Your Honor.
Procurement. So, tayo ho ba ay mabibigyan ng assurance na by next year fully implemented na po ito and at least lahat po ng field operatives ng PNP ay nakasuot ng body cam? Kasi nga po, why did I say this? Mainit ngayon ang usapin sa war on drugs, EKJ, yung sinasabi bang nanlaban, yung sinasabing ng agaw ng baril, etc. Kung meron lang po sanang body cam ang lahat ng ating mga police operatives, maiwasan na sana itong mga ganitong klaseng alegasyon. So therefore, it is really a must that our PNP should wear body cam every time that they go out in the field para gawin yung kanilang trabaho. Good sponsor.
Opo, Your Honor, tomorrow po yung pre-bid at ito pong 24,454 units ay mangangahulugan ng 40% na fill up rate po para sa ating mga kapulisan.
40%, can we make it at least 99%? Kasi nga po in other countries, eh, lahat na po ng mga pulis na lumalabas, pupunta sa field, yung nasa patrol car, yung rumoronda, lahat po sila meron na pong suot na body cam. Sa atin po, napapansin ko, sa 10 pulis na naglalakad dyan sa kalye, salamat ko merong isa. As a matter of fact, ilang beses na po may pumunta sa radyo ko dahil aking pinatawag sapagkat meron akong isusurrender na wanted and isa lang sa apat o lima sa kanila ang may body cam. And I have records to show na marami ng engkwentrong nangyari na yung mga pulis natin ay supposed to be mag-aaresto ng mga suspect, wala silang suot na body cam. In fact, I'll cite you an example.
Yung isa pa yung sa ano, yung body cam. I'll cite you an example. Meron akong isang sumbong na kung saan yung mga pulis pumunta po sa isang bahay at wala po silang body cam at sila po yung mga nakasibilyan. And so akala po ng mga tao doon sa bahay, they were supposed to be serving warrant ay mga sindikato, kaya sila ay nag-resist ng arrest. So ang nangyari, yung pulis na nagkamali, eh yung pong mga pinasok ng bahay na illegal ang pagpasok, yung pa po yung mga nakulong. No, I mean, sabihin ano, bonnet gang. Saan yung bonnet gang? Saan yung bonnet gang?
Silence is enjoined.
Your Honor, can we have the last sentence? I might have missed it.
Yeah, meron po akong case sa radyo. I think that was August 12, 2023, sa Barangay Lupa, Pandi, Bulacan. There were several police operatives. They were supposed to serve a warrant against someone, and base po sa tip ng isang kanilang informante, nagturo ng isang bahay, and then they went there, walang suot na body cam, naka-civilian at nakasuot pang bonnet. So ngayon, pagpasok na sa bahay na yon, akala po ng may-ari ng bahay, sila po yung mga masasamang elemento, masasamang loob, kaya pumapalag sila. Nung pumalag sila, eh sila pa ngayon ang na-arrest at nakulong. Pero kung meron sana silang suot na body cam doon, the body cam will be the witness to tell the truth kung ano talaga totoo nangyari kasi nabaliktad pa sila ng police. Yun ang sinasabi ko na dapat it's a must. Lahat ng police pag lumalabas ng headquarters, sa oras na sila ay nag-duty na, they must be wearing the body cam for the protection of the people na ka-interact nila o hinuhuli nila at protection na rin nila para hindi sila mapagbintangan na gumagawa ng mali.
We totally agree with your statement, Your Honor, at talagang kaya nga nabanggit ko na bukas ay magpi-pre-bid na para po makabili nitong 24,454 units na bagamat kulang, ito naman po para sa 2025 budget ay masusupplement. Meron po silang tinatawag na alternative recording devices. Ito po yung multi-mode mobile devices na ganun din po, makakapture din po yung insidente at pati yung boses at yung kaganapan. So pag na-accomplish na po lahat ito, baka umabot na po ng 70% yung fill-up rate na halos 70% na ng ating kapulisan ay may kagamitan patungkol po dito.
Okay, thank you, good sponsor, Mr. President. Magkano po yung purchase ng ating PNP sa bawat body cam ng mga pulis na magsusuot nitong binabanggit niyo po na body cam?
Your Honor, pumapatak po ito na halos 33,000.
Wow.
May kamahalan po kaya
May kamahalan. Ba't ho kaya mahal? Good sponsor.
masalimuot na gadget siguro po ito, pero
Yan ho ba may kasamang ginto?
<laughs> hindi, mahal po siguro dahil sensitive, may sensor, pero may mga nagmagandang loob naman po, Your Honor, may nag-donate din ng 60 peraso na body camera sa ating kapulisan. 60, 60.
Kasi Mr. President, good sponsor, pag tumingin ka halimbawa sa Shopee at sa Lazada, eh $100 lang, maganda na pong brand ng isang body cam.
Bali, more or less 6,000 pesos. So, 30,000 to. Malaki ang tinubo, 25,000. O sabihin natin 20,000 tubo. Saan po napunta yung 20,000 na tubo? Bawat camera.
Po, Mr. President, Your Honor, kaya daw po may kamahalan ito kasi yung devices ay encrypted at pag naka-capture ng video ay hindi basta-basta ma-alter, mababago kasi for evidentiary purposes eh talagang napakahalaga po nung naka-capture. So, yun po yung dahilan kaya medyo may kamahalan dahil encrypted.
I don't want to be very technical pero it's very simple. Lahat naman po ng mga videos na kuha, hindi naman ma-alter yan kapag hindi sinadyang i-alter. So responsibility po yan ng supervisor ng team na bago sila lumabas, binibriefing sila at pagdating, ino-audit yung mga kuha ng kanilang camera at kapag nagkaroon ng problema, then mananagot po yung supervisor ng team. Kaysa naman po, eh, gagastos pa tayo ng additional 20 more thousand para lamang sa mga tinatawag na encryption, which for me, it's really not necessary. It just shows na diskumpiyado ba tayo sa ating mga pulis na dahil sila po ay gagawa ng kalokohan.
Yun po yung sinasabi ng ating Chief PNP kasi ebidensya po yan na dapat mapangalagaan at naniniwala po tayo na dahil po dito sa cameras na ito, yung integridad po ng ebidensya ay magiging unadulterated, Your Honor.
Well, the good sponsor, Mr. President, I'll give you an example. Meron yung isang kaso na lumapit sa akin. I think the Chief PNP will recognize this name if I'll mention it, Jimboy Baltazar, yung pong napatay ng Navotas PNP last August 2, 2023, mistaken identity as a matter of fact. Mahigit 10 police operatives doon ang tumira sa kanya at isa lang po ang merong body cam at yung body cam na yon ay na-alter pa, na lobat pa at so hindi nagkaroon ng pakinabang. So sa akin siguro, kahit na wala na tinatawag na encryption or encrypted, I don't know if that's the right term I'm using now, as long as yung mga police ay well-trained and then well-monitored at disiplinado sila so sa mga tamang procedures sa paggamit ng mga body cam, eh, hindi sana tayo magkakaproblema at maging mura lang yung ating mga pagbili ng mga body cam.
Your Honor, at napag-alaman natin sa Chief PNP na yung kaso pong tinutukoy po ninyo ay nahatulan na yung involved na staff sergeant po doon na nakulong na po at sa kasong homicide at ganoon din po yung isang involved sa kaso naman na illegal discharge of firearms. Dalawa. Isa, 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 dalawa, tatlo, apat, lima. Limang kapulisan po natin.
Okay.
At pang-anim po yung si Staff Sergeant Jerry Maliban na nasintensyahan na po ng homicide.
Okay, thank you, Mr. President and Madam, I mean, good.